Ito siya mga katrabaho. Eh dito sa ibang vlog natin, meron na naman yan. Kaya lang papakita ko lang sa inyo ngayon kung paano siya gamitin. Yan, wala kasi tayong tiga-video kaya yan. Baliin natin siya ngayon. Oh. Yan yung forma niya pag sinuot mo siya. Ah, ngayon, pag gusto mo eskwala, ayan. Ayan. Oh. Maganda yung bali niya. Ngayon, pwede ka rin magbilog. Depende sa'yo kung ano. Dahan-dahan lang. Puro pa ganun lang ang su- suot niyan. Pag gusto mo magbilog, ayan, pag ganyan lang forma niya. Tapos, tulak dito. Ayan, yung pinakapanghawakan. Kaya ganyan ang, pag videohan nyo siya, pag binidyohan nyo siya, ganyan ang forma niyan. Pa letter T yung pinaka ano. Ito yung sinasabi kong gap. Para pagka nagbend kayo, hindi ito maiipit. To, to, tong babaliin nyo. Yan. Ah, pinakita ko lang po yung sample kasi yung magiging finish ng gawa natin ngayon ng bendingan, ah, hindi ko na po may papakita yung kasi sa, sa iba pong gamit yon. Doon po sa tropa, pinapagawa lang sa akin. Pinakita ko lang yung magiging finish niya. Kaya ganyan ang style niya. Okay, balik tayo doon sa kabila.